Magandang hapon mga kabusing, may panibagong video na naman tayo ngayon. <clears throat> Unang recoil to sa taong 2024. So ito yung ginagawa natin ngayon. Nagre-recoil tayo ng isang double door na Condura. Kasi ang problema nito mga kabusing, kung nakikita nyo, ito. Tinusok ng ice pick, ayan oh, laki. Kaya ginawan ko ng paraan kasi pag kinargahan natin to ng freon, na andun yung tubig sa ilalim, sigurado ang back jam nito mga kabusing. So ang ginagawa ko mga kabusing, nirecoil ko na lang kasi yung tubo nito nasa ilalim, hindi siya pwedeng hindi siya pwedeng matanggal kasi naka-laminated siya. So ang ginawa ko, recoil mga kabusing. Ito yung pinakaunang recoil natin ngayon sa taong 2024. Ito yung ginagamit ko na copper tube ito. Nakikita nyo, lapit ka dito, cameraman. Ayan oh, nakikita nyo. Nagre-recoil ako, ayan. So mamaya pakita ko sa inyo mga kabusing, pagkatapos nito, pakita ko sa inyo kung ano yung magiging resulta nito. So para sa dinami-dami kong tinarbaho na ganito, good naman yung mga good quality naman. Wala namang nagreklamo na customer kasi okay naman. So mas matagal pa masira kasi copper tube na yung ginagamit natin. Ayan mga kabusing, abangan nyo na lang makakatapos. Panoorin nyo lang yung video hanggang sa katapusan para makikita nyo kung paano ginawa. Ano yung mga technique kung paano mag-recoil. Ayan. Video, video. Ito mga kabusing, medyo masyadong masilan to mga kabusing. Ang hirap gawin kasi medyo masikip sa ilalim, mahirapan ka sa pag-bend. So kinakailangan lang talaga pag kayong gumawa, kayo yung gumawa, kinakailangan kunting pasensya lang talaga. Kasi pag wala kang pasensya nito, hindi talagang hindi mabubuo yung ginagawa mo, hindi mabubuo. So palpak. So ang kinakailangan dito, konting pasensya, magiging humble ka sa tinatrabaho mo. Lagyan mo ng puso para magiging maganda yung resulta sa ano, yung ginagawa mo. So panoorin niyo lang itong video ko. So, mga kabusing, medyo nakakapagod mga kabusing, pero hindi natin nilalintana yung pagod. So ang inaano natin na kung paano natin masolusyonan yung ganitong problema. Yung pagod, wala yan. Hindi natin binabalewala yan kasi ano, Batang Quiapo tayo. <laughs> Pamangkin tayo ni Coco Martin, Batang Quiapo, kaya walang pagod-pagod, kailangan trabaho-trabaho. Ayan.
Mapapasayaw tayo mga kabusing kasi yung kapitbahay natin nagpapatugtog ng ano, parang kapatid na budots. Kaya parang gumagalaw yung puwit natin pag narinig natin yung mga ano, gumaganon ba? No? Pawala lang sa stress mga kabusing, pawala sa pagod. So ayan mga kabusing, malapit na tayong matapos dito sa taas. Titingnan nyo, tingnan dito. Ito yung pinakadulo ng copper tube, pinutol ko. Lalagay ko dito. Lapit mo. Dito natin lalagay mga kabusing, direkta doon papunta sa baba. Papunta yan dito. Yan dito. Lalagyan natin yan dyan ng copper tube para lalamig din sa baba. Yan. Panoorin nyo to. Ang problema lang dito bossing, pahirapan tayo dito pag ano, paglagay ng pag ganitong parts na, ganito na ano, mahirap ilagay. Kaya medyo pahirapan to mga kabusing. Lungnos, lungnos. Tapos na tayo sa taas nag-recoil. Dito na naman tayo sa baba. Yan sa taas oh. Yan. Tapos na tayo sa taas mga kabusing. Baba na naman tayo sa baba. Yan tayo sa baba. Yan. Ito lalagyan pa natin to ng ano. Lalagyan pa natin to ng aluminum yung stucco, lalagyan natin to para hindi to makikita. <coughs> Baba. Tras, tras, tras. So ay mga kabusing, dito na tayo sa ibaba mga kabusing. Tapos na tayo sa taas, dito sa baba na naman titirahin natin. So ayan, nagsisimula na ako sa baba.
Ganun pa rin ang proseso. Ganun pa rin. Coil na rin ang ano natin. Kaya ikot-ikot pa rin. <coughs> Bits. Napapagod na si kabusing nyo kasi kanina pa tayong gumagawa. Kaninang umaga pa, lahat recoil. Pangatlo unit na to, may mga aircon pa. Yung ni-recoil natin, pangatlo na to. Ayan, mayroon yan. Mayroon pa doon iba, dineliver namin, tapos may mga aircon pa tayo, may mga gawa pa tayo sa labas. Ayan, medyo napapagod na si kabusing ninyo, pero kailangan natin gawin yan. Kailangan natin na hindi titiisin natin yung mga pagod kasi may pamilya tayo. Mahirap kung mapagod tayo, mahirap kung hindi natin kakayanin kasi kawawa yung pamilya natin. Kaya kailangan natin magsipag. Sipag na tayo at saka may tiwala sa Diyos. Ang lahat ng problema ng mga kabusing, malalampasan natin yan. Basta magtitiwala lang tayo sa Panginoon. Bahala po magtulong.
Tapos na natin sa taas, tapos baba. Lapit nyo dito. Ito mga kabusing, ang dulo nito mga kabusing, ito yung pinakadulo. So kinakailangan nito mga kabusing, lagyan natin to ng malaking tubo dito para magsisilbi siyang tinatawag nating accumulator. Yung accumulator mga kabusing, ano yon? Para hindi diretso papasok yung ano. Bali, maho-hold ng accumulator. Ma-hold ng accumulator yung lamig, hindi dire-diretso sa compressor para may steady siya, para mas lalong lalakas yung lamig dito. Kasi pag walang accumulator, wala kang nilalagay dito na malaking tubo, dire-diretso yung yelo niya mga kabusing, dire-diretso papuntang compressor yan. Tapos yung lamig niya mahina kasi walang nag-hold ng lamig. Pag may accumulator, pinipigilan niya yung lamig. Doon siya ano, dito sa pinakadulo para mas lalong lalamig sa taas yung mga maliliit na tubo. Yan. So kinakailangan may accumulator. Yan dito. Kasi kung walang accumulator, yung langis papasok sa compressor, gano'n gano'n. So ang kinakailangan talaga accumulator. Kasi yung accumulator, sinasabi ko kanina sa inyo, yun yung nag ano, sa ibang term yun yung ano, tawag nun. Yun yung nagbabalance ng lamig, yung accumulator na yan. So lalagyan natin yan. Ito yung gagamitin natin accumulator ito. Yung malaking tubo na to. Yan. Pag nagre-recoil kayo, lagyan nyo talaga ng accumulator. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng accumulator, mahina yung lamig ng unit na nire-recoil ninyo. Kasi ilang dekada, ilang mahigit isang dekada ko na itong ginagawa. Kasi nasa 12 years, 12 years na ako nag-shop. Inaobserbahan ko to na walang accumulator, talagang mahina ang lamig. Tapos yung compressor, ano, madaling masira. Madaling masira yung compressor, yun ang ano ko. Kaya nilalagyan ko ng accumulator. Kasi yung original nito, may accumulator talaga sa loob. Mas malaki pa dito. Ganito kalaki yung accumulator sa loob. Parang ano, parang 8 ounce na buti. So ang ginagawa natin para hindi pangit tingnan, ito na lang. Pahaba tayo, pahaba. Ayan. <coughs> Uulitin ko, pag nagre-recoil kayo, lagyan nyo talaga ng accumulator sa dulo. Papuntang compressor na yun. Yun yung ano, discharge, ay ano, yun yung suction. Ayan. Ano tayo dyan?
Yan mga kabusing. Ay, sipon tayo, sinisipon. Ito, lapit. Ilalagay natin mga kabusing, ito yung gagamitin natin yung sisilbing accumulator. Ito, lagay natin dito, yan o. Yan, ganyan mga kabusing. Yan ang magiging ano niyan, ganyan. So, ano natin to dito, ihinang natin to. Ito, hinang pa natin to mga kabusing. Katabi nating bahay, yung kapitbahay natin, maganda yung music niya. <coughs> Hi, Lord, sa ah. Atong copper tube. Yan tabi. Ah, ini. Okay.
So ayan mga kabusing, papakita ko sa inyo mga kabusing yung finish na natin, na tapos na natin pag-recoil. Ito na yung itsura niya. Ayan. Layo, layo. Yan. Ito mga kabusing, nakikita nyo dito yung tubo na to. Tatakpan ko pa to ng estoko dito. Lalagyan ko pa to ng estoko. Ayan. Para hindi to makita. Sa ibaba, pwede hindi na lalagyan para mas malamig siya. Ito na yung naging itsura pag ni-recoil natin. So, mas matibay ito mga kabusing. Ano ko sa inyo, garantiya ko sa inyo, mas matibay ito kaysa original niya. Kasi lagi ko na itong ginagawa, almost ano na, mga 12 years. Ito yung itsura, ito yung recoil natin, double door. Coil sa taas, coil sa baba. Yan. Yan. So yan mga kabusing, ito na, hanggang dito na lang yung video natin mga kabusing. So, napakita ko na kung paano mag-recoil ng refrigerator. So, ayun mga kabusing, kung nagugustuhan niyo yung video namin mga kabusing, huwag niyo kalimutan mag-share mga kabusing. At huwag niyo kalimutan mga kabusing mag-subscribe sa YouTube channel namin, ML Boy Mahayag mga kabusing. Huwag niyo rin kalimutan mga kabusing mag-like at pindutin yung notification bell button para lagi kayo may update mga bagong video namin. Maraming salamat po mga kabusing.